Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan. Ang ating pag-uusapan po ngayon ay ang ating piso na BSP. Ayan po sa ating harapan. Magandang tanghali po sa aking mga subscriber po kung saan kayong panig ng mundo, lalo-lalo na ang aking mga kababayan po dyan sa Quezon, Isabela po. Ayan. Sa Monte, Quezon, Isabela, ang aking mga uncle dyan. At ang aking mother po dyan sa Dumpay, Basista, Pangasinan. Lahat po ng Dumpay, Basista, Pangasinan po. At magandang tanghali po sa lahat. Ayan. At ang aking mga subscriber naman po, thank you so much po kung saan kayong panig ng mundo. Lalong-lalo na yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganito mga topic po, pwede tayo makisuyo. Pakipindot naman po ang ating subscribe button. Pakidamay naman po ang like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pinag-uusapan natin dito sa aking YouTube channel po, ito po ay coins. Ayan, at ito ang ating hilig. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay peso po na BSP. Ayan. Iisa-isahin na natin ang ating mga BSP. Napakakintab kasi nakita ko kaya inilagay ko doon sa ating coins capsule. Ayan po. Napakakintab. Kaya ginawa natin, nilagay natin sa coins capsule po. Ayan. Nangingintab siya. Nangingintab. Bago makikita nyo po ang isang imahe po ng isang lalaki. Ayan. Nakalagay po sa kanyang harapan, 1 peso po. Ayan. Yung kintab kasi. Ayan po, kitang-kita po ang kanyang detalye. Nakaharap po sa kanang bahagi. Ayan. Siya po ay si Jose Protacio Rizal po, ang dakila nating bayani. At saka nakalagay po ang year 2011 and then mint mark. Ayan po. At ang nakapaloob doon sa kanyang ulo ay Republika ng Pilipinas. Pagkaikot po natin, dyan po na natin makikita ang seal of the Central Bank of the Philippines. Ayan ang bagong logo ng ating BSP. Ayan, 1993 po. Ayan. Bago natin simulan ang ating talakayan, kilalanin muna natin siya siyempre. Issue Philippines po, period Republic 1946 up to date po. Type, standard circulation coins, years 2003 hanggang 2007. Binukod po nila yung 1995 dito at saka 2000, mula 2003 po na non-magnetic. Itong atin po ay magnetic mula 2003 hanggang 2007. Yung 2003 nito, dalawang klase po ang variety. Isang magnetic at saka isang non-magnetic. Ayan, baka magtaka po ang ating manonood. Ayan po, pinaliwanag na natin. Kaya ibinukod nila ang magnetic at saka non-magnetic. Ayan po.
Value nito 1 peso po, currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel plated steel. May bigat po itong 5.35 grams. May haba po itong 24 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Ang kanyang hugis po, siyempre pabilog. Orientation nito, middle alignment, number and dash 17107, reference number KM-269-A. Ayan po. Ito pong 1 peso na 2011 po, kung tawagin ito ay bold letters, reserve die 2. Ayan. Ito po ay 30% lamang. Ayan po, wala pong percentage kung ilang piraso at ito'y ginagamit pa sa ating araw-araw na gastusin po. Pambili po lahat, kahit sibuyas, bawang. Ayan po. Doon sa ating numista.com po, ito po ay may presyo na rin. Ayan po sa ating selling price na tawagin ng ating mga kolektor. Ayan po. Ang kanyang very fine po ay 17 pesos. Extra fine, 17 po. Almost uncirculated nito ay 18 pesos. Uncirculated po naman ito ay 33 pesos. Dako naman tayo doon sa kanyang mga presyo sa pandaigdigan po. Ayan, doon sa ating mga platform, kung tawagin natin ay ebay.com po, may nagbebenta na nito ng 188.56 pesos. Mayroon din tayo nakita doon na 83.37 pesos. Mayroon naman doon nagbebenta po nito ng 161.74 pesos. Mayroon din 167.30 pesos po. Doon sa ating carousel page po, iisa ang ating nakita nito. Ayan po, may nagbebenta po na seller. Ayan po, si Monifer April 2. Ayan po. Yung 2011 niya, binebenta niya ng 300 pesos only. Ayan, so hanggang dito na lamang po ang ating vlog. Natapos naman ang aking pakikipagsapalaran sa coins na ito. God bless po sa lahat kung saan kayong panig ng mundo po. So palooban sana tayo ng ating Panginoon sa araw-araw nating buhay. Hanggang dito na lamang po. God bless.